Masbateño kayo ba ay tinanong ni Masbate Governor Antonio Kho kung kumusta kayo sa halos isang buwan na pakalat-kalat na buhos ng ulan at maliban sa mga bagyo na dumaan? Kayo bang mga magsasaka, ano ba ang kulang sa inyo? O kaya kayong mga magdaragat? Natanong ba kayo personally ni Antonio Kho? May mga ayuda bang ibibigay sa inyo na galing sa kaban ng Kapitolyo? Naramdaman nyo ba ang masaganang pamumuhay sa kanilang pamumuno? Kayo namang mga consumer ng kuryente, sapat ba ang serbisyo sa inyo? Ito ba ay inaayos ni Antonio Kho? Kung makikita ninyo sa mga post nila, puro na lang out of province at nagpapakasarap sa mga hotel na mga luxury at mga pagkaing dollar ang halaga, samantala maraming mga Masbateño ang kumakain ng kamote, saging at iba pang mga ani sa bukid, at minsan ay buong araw kamote ang kinakain ng mga magsasakang pinagkaaitan ng ayuda mula sa mga pang-agrikultura. Sapat na ba sa inyo ang ibabayad sa inyo na 3,000 pesos kapalit ng inyong boto? Ngunit 3 taon kayong pinagdadamutan ng Kapitolyo dahil binabawi ang gastos ng inyong boto na ipinagbili sa kanila. Sana naman ay maging boses kayo ng inyong kinabukasan lalo na sa inyong mga anak, at maging wise kayo na pumili ng tamang tao na mamumuno sa inyong lalawigan at bayan na may malasakit at handang suungin ang anumang kalamidad na hindi inaasahan. Si Antonio Kho ba nakita nyo na nasumuong sa lakas ng ulan o mataas na tubig sa inyong bayan upang kayo ay personal na makita ang kalagayan?